Okay. Video test. Ayan. Alright. <clears throat> What's up mga katropa, mga katambay natin dyan. Welcome back to Rider Tricks, personal blog, and etc. Ganyan-ganyan, mga itchos lang ng mga videos natin. So, ayan nga, andito naman tayo, nagbabalik na naman tayo sa ating social media account. Sa mga hindi pa nagsusubscribe dun sa channel natin, guys, please click the subscribe button and of course the bell button below para ma-notify tayo whenever I upload our videos. And of course, don't forget to follow me on my Facebook accounts, Rider Tricks. So, dun guys, nag-upload din tayo ng mga kaunting videos na nagagawa natin paminsan-minsan. So, today, ngayong araw na to, ay gusto ko lang ibahagi sa inyo ngayon ang pen na pwedeng mong gamitin para sa gulong natin, para mapaganda natin ng kaunti yung mga motor natin. <clears throat> So, doon sa mga gustong bumili nitong product na to, so mabibili niyo siya through online shopping. So dalawang online shop yung mapabibilhan niyo nito. Search nyo na lang tong product na to. Ayan. So bali mabibili niyo lang siya less than 100 pesos yung isa. So mura lang talaga siya. Bali mapapamahal ka lang doon sa shipping fee natin. So itong dalawa nakuha, nabili ko lang siya for 200 plus lang. So dala na yung shipping fee nun. Ayan. So guys, ayan na, diretso na tayo, no? So yun na nga guys, meron tayong white paint, yung una kong nabili. So nailagay ko na siya. So maganda naman siya guys. Actually, matagal naman siya makuha dun sa mga gulong natin, and isa pa, water resistant naman siya. So okay yung product. So ngayon ilalagay ko lang tong dalawang, yung orange na color dito sa stripes ng gulong natin. Ayan, pag-agandahin lang siya natin ng konti. And by the way, bago natin siya ilagay, tuturuan ko muna kayo kung paano siya gamitin. Ganito lang siya. So pagbukas natin, hindi na siya pwedeng ma-apply agad. Bali, i-shake nyo lang muna siya para magkaroon siya something ng pressure dun sa loob. And after that, pressing the nib for releasing gases inside the pen. Hindi siyang i-press. Ayan. Ayan. Para lumabas yung ano natin guys, yung gas niya sa loob. I-press nyo lang siya ng ganon. Ayan. Kita nyo ba guys? I-press nyo lang siya. At lalabas na yung paint. Ayan. Ayan. So pwede ka na ngayong magsulat. Ayan. So kung makikita nyo.
Ayan. Yan. So, ganun lang kadali gamitin yung pen, ano ba to? Yung paint pen natin. So, yung ink niya dun sa loob at pwede na natin siyang gamitin. So guys, tara na. Lagay na natin itong orange ko na product. Ayusin ko lang muna yung camera. Okay. Okay guys. So ito na nga. Ilalagay na natin yung ano natin, paint pen natin. So yun. So mag-a-apply na tayo. Yan guys, yung makikita nyo siya. Para lang tayo nagdo-drawing. Tayong maglalagay lang tayo ng konti muna. Tsaka na lang natin siya ulit balikan para kumapal. So ginagawa ko guys, manipis lang muna, tsaka babalikan na lang natin siya afterwards. Pero syempre, bago nyo pala siya ilagay muna, kailangan nyo muna siyang hugasan yung gulong nyo para hindi naman kumapit sa dumi. I mean, pag naglagay na kayo, eh, hindi naman marumi yung ano, para lalo, mas kumapit pa siya. Tapos again, shake, shake, shake lang. Ayan o. So guys, kung may gusto kayong ipa-review sa akin or gusto nyong yung mga product na gusto nyong gamitin ko para malaman nyo yung quality, just comment down below lang guys dun sa video na to. Oh, ayan, medyo excited na rin tayo makita kung ano yung kalalabasan nito mga lods.
Ala, ano? Violet? Orange?
Yeah. Alam nyo guys, sa tuwing binibigyan ko ng magandang mga accessories tong ating motor, lalong gumaganda yung ano niya guys. Para siyang nasisiyahan. Alam ba yun? Na napapansin din ba yun guys sa mga motor nyo? Okay lang yan. Yan, so malapit na mga lods. Ilang, atas lang muna natin ng konti mga lods. Ayun na mga lodi. So okay na mga lodi. Alright mga lodi, final touch na lang mga men. Oh man, this is good. Yeah, so good. So good mga lods. Okay, doon naman tayo sa kabila.
Okay. Ayan yan, mga lods. So yung gagawin natin mga lods, huwag nyo muna siyang kapalan. So nipis lang muna. Tapos pag natuyo na siya ulit, actually madali lang siyang matuyo, doon na natin siya ulit tatapalan. Final touch na tayo mga lods. Pag press nyo, ayan, diretso lang. Makapal na yan. Press, ayun. Press ulit. Tapos hulat lang, dire-diretso. Para wala nang kung anong, oh my God! Kasi! Ayan na mga lods. So papakapalin na natin siya para mas magandang tingnan. Imagine nyo. Ito lang binili natin pero gumanda na yung motor natin mga lods. Mura lang. So ayun, tapos na. Final touch lang naman eh. So ayun na mga lodi. <laughs> Ganda ba mga lods? Tingnan nyo to. Yan. I-review lang natin siya. Pagulungin mo ito natin konti. Okay na, ganda. Hayop. Hayop! So natapos natin yung likod. Ano? So doon naman tayo ngayon sa gilid. Sa harap pala. Harap pala mga lods. Andito na yung kapatid ko mga lods. Ayan. Ugas eh!
Sino bagay? Sino akwan?
Ayan yung gulong ko guys.
Oh, si Aaron, oh.
Kita nyo ne? Kita nyo ne? Gwapa na ni kong motor guys. Okay, test, mic, test, check, check. Okay. <laughs> What's up guys? Welcome back again. At andito na naman tayo para sa finish na product ng ating ano. So guys, ayun nga, tapos na at natapos na rin sa wakas yung ating pagdo-drawing-drawing sa gulong natin. So ito na nga yun guys, yung finished product niya. Kita nyo ba? Tingnan natin. Ayan, so sino pa bang hindi mapapalingon sa ganda ng gulong natin, no? So yun nga guys, maganda. And ito na nga yun. <clears throat> So para sa akin, nagustuhan ko naman yung quality and of course yung ganda nung ano niya, ng ink niya. So okay siya guys, highly recommended ko siya para sa inyo kung sino man yung gustong bumili or gustong magpaganda ng mga gulong nila.
Guys, okay to, okay tong product na to. Marami kang mabibili na mura online. And of course, kung gusto niyo ganito talagang uri nung ano natin, ng paint or pen paint. Eto guys, yan. Yan yung hanapin nyo. Makikita nyo naman yan sa online shop, no? <clears throat> So, ayun na nga. So, maraming maraming salamat sa panonood ng aking video. So, ganun lang kadali guys yung natin paglagay. Kasi ano lang din naman siya. Parang siyang ballpen or some sort of pentel pen na madali lang natin mai apply dun sa mga gulong natin. So, ayun na nga. Andito na siya and I'm so excited na gamitin na siya dun sa ano, kalsada. So, syempre, tsak na maraming mapapalingon ng mga riders or maa-amaze. Kasi tingnan nyo naman guys, oh. Tingnan nyo naman yan. Di ba yan maganda? Oh, di ba? So na nga, maraming maraming salamat ulit at sana makita ko pa kayo sa susunod kong mga videos guys. And doon sa mga nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat sa pagsuporta ng aking channel. At kung ikaw, yes, ikaw napadaan lang sa channel ko, bro, sis, please click the subscribe button and of course, don't forget to click the bell button below para ma-notify ka in case na mag-upload ulit ako ng mga bagong videos. So doon naman sa mga gustong may ipa-review ng mga products or mga gusto nyong bilhin pero nagdadalawang isip pa kayong bilhin dahil hindi nyo pa alam kung ano yung capacity niya, guys, comment down below para i-review ko siya at magkaroon din kayo ng idea kung okay ba yung product na gusto nyong bilhin or hindi. Okay guys, so yun lang and see you again on my next video. So kita-kits tayo guys. Salamat po. Rider Tricks signing off. Ciao!
How'd you get so far away? How'd you get so far away?